Wednesday nga ngayon at nasa bakasyon pa nga rin ako. January 2 kasi ang nirequest ko sa aking mga kliyente ang unang pasok ko sa 2024. Kaya sinusulit ko talaga itong pagkakataong ito na nakakasama at nakakabanding ko ang aking pamilya. Although lagi ko naman sila nakikita araw-araw dahil malapit lang naman yung aking trabaho at anytime ay pwede akong umuwi kung gugustuhin ko dahil hawak ko naman yung oras ng aking trabaho. So sa mga pagkakataon nga iyan ay nilulutuan ko na nga itong ng dinner si Sarah. Ito ay pinainit ko lamang guys. Ito yung mga natira nga namin nitong nagdaang araw. Sayang nga naman kung hindi namin kakainin dahil sobrang daming pagkain guys ang natira dito sa aming fridge. Kailangan nga namin to ubusin. Kung hindi talaga eh wala kaming choice kundi ipapakain namin siya sa mga ibon na lagi nandito sa aming bakuran. Hindi naman kami masyado naghanda nung Christmas. Sadyang marami lang talaga kami nailuto dahil hindi nga namin inaasahan na hindi pala uuwi ng maaga yung aking in-laws. Kaya instead na yung pangkanya is naitago talaga namin at ayun nga, naimbak nga sa fridge. So ayun nga guys, kung tatanungin nyo kung kamusta yung pagdiriwang ng Christmas namin dito, simple lang naman, hindi naman kami nag-Noche Buena. Na bali nagluto lang ako ng dinner para sa aming tatlo ni Lane at saka ni Sarah dahil umalis na nga yung aking mother-in-law at pumunta nga siya sa kanyang anak na nakatira sa Oosterhout. Bali mga 1.5 hours lang naman yung drive by car mula dito sa amin. So yun guys, 5 years na akong nandito, naninirahan sa Europa. So 3 years naman dito sa the Netherlands. Kung tatanungin nyo ako kung namimiss ko ba yung pamilya ko sa Pilipinas. So wag nyo nawa akong ibabash kung ang sasabihin ko ay hindi. Dahil hindi naman talaga ako lumaki sa kapiling ang aking pamilya guys. Dahil nga 14 years old lang ako nung nawala ang aking nanay at kung saan saan ako nakatira after that time dahil nagkaroon nga ng panibagong pamilya yung aking ama. So umidad ako ng 23, that's the time na nag-start talaga ako na mag-abroad na. Parang nasanay na yung katawan ko at isip ko na malayo sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas. So, although meron naman ako step brother, step sister na nakakausap ko pa rin naman hanggang ngayon. Pero hindi ako yung tipong namimiss talaga yung mga kamag-anak, ganun. So hindi talaga guys, wala akong ganun nararamdaman. Siguro dahil nasanay lang din talaga ako.
Well, iba-iba naman yung sitwasyon talaga natin. So marami pa rin talaga na kababayan natin na nasa abroad na naho-homesick syempre. Syempre may mga pagkakataon pa rin talaga na namimiss ko yung mga magulang ko. Sabi ko nga kung what if hindi sila na wala nang maaga, siguro kasama ko pa rin sila hanggang ngayon. Siguro hindi ko naranasan mag-abroad kasi yun ang pangako ko sa sarili ko. Kung buhay pa yung magulang ko, hindi ko nanaisin mag-abroad dahil sabi ko nga sa sarili ko, maikli lang yung buhay. Pero naniniwala pa rin talaga ako na lahat ng pagkakataon o lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating mga buhay ay may mga rason. May rason ang Diyos kung bakit nangyari yung mga ganitong bagay o bakit niya inallowed yung mga ganitong bagay sa ating buhay. Ako guys, sinikap ko talaga makalimot sa aking nakaraan noong nasa Pilipinas pa lamang ako. Dahil nga hindi ganun kadali yung pamumuhay na meron kami. Talagang laki sa hirap at talagang sinikap ko lang talaga na makatapos ang pag-aaral hanggang sa makatungtong nga ako dito sa abroad. Ayun nga, sa awa ng Diyos at natupad ko naman yung mga bagay na yun. Ngayon may pamilya na ako, sinisikap ko pa rin yung buhay para naman sa aking anak. At yun na nga, at isa talaga sa gusto kong mangyari is alagaan yung sarili ko para mabuhay ako ng mahaba para sa kanya. Dahil ayokong mangyari sa kanya yung nangyari sa akin na napakabata pa nung nawala ang aking mga magulang. Buti na lang nung mga pagkakataong iyon, nung nawala sila, talagang prepare nila ako sa realidad ng ano bang klaseng pamumuhay ang kakaharapin ko if ever na mawala sila. So natuto ako magtrabaho sa murang edad at ayun nga guys, at dahil sa diskarte, na-overcome ko naman yung mga bagay na akala ko dati ay hindi ko kaya pag wala na sila. So nagpapasalamat din talaga ako at nakayanan ko. So ito yung pang-apat na bansa na napuntahan ko at tatlong bansa dito sa Europa. Hindi madali yung pamumuhay dito guys, dahil tulad ng iba nagsisikap, kayod dito, kayod diyan. So ganun talaga no, para ma-provide lang talaga yung needs ng ating mga pamilya. Iba't iba man yung kwento ng ating buhay dito sa abroad. Ang mahalaga ay huwag kang susuko sa anumang hamon ang kaharapin natin sa ating mga buhay. Lagi lang tayo magdadasal at humingi ng patnubay sa itaas. Lalo na kapag ikaw ay nag-iisa dito sa abroad dahil wala kang ibang kakampi kundi ang sarili mo lamang. So yun lamang at maraming salamat sa lahat ng nanood ng ating video for today's. I hope guys ay may magandang nangyari din sa inyong 2023 at nawa ang 2024 ay Maging malaking pagpapala sa bawat isa at nawa ay maging masaya ang bawat isa. Ano man ang blessing na matanggap natin o natatanggap pa natin, maliit man ito o malaki, ipagpasalamat natin ito. At sa ating mga kalusugan, yan, lagi din natin isama sa ating panalangin. So yun lamang guys, at maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Huwag niyo na huwag kalimutan i-follow o subscribe ang ating YouTube channel and Facebook. Bye-bye!